Shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat, lalong-lalo na kay Alexander Bolaño. Shoutout sa iyo, OG. Nang makapagtapos ako sa kursong Mechanical Engineering dito sa Maynila, umuwi na muna ako sa aming probinsya sa Cabanatuan. Adrian na lamang po ang itawag nyo sa akin. 4 na taon din akong napalayo kina mama at papa. Nag-iisang anak lamang nila ako, kaya masayang masaya sila nang ako'y bumalik sa kanila. Pinili ko na munang magbakasyon bago ako maghanap ng trabaho. Gusto ko munang magpahinga. Katamtaman lamang ang laki ng aming bahay. Naipundar ito ng aking papa noong nag-OFW siya. Meron itong baba at itaas. Kaagad akong tumuloy sa kwarto ko sa taas para makapagpahinga. At natanaw ko naman ang bahay sa kabila. Kasinlaki rin ito ng bahay namin. Bahay ito ng kababata ko na si James. Muling sumariwa sa alaala ko noong mga bata pa kami. Ma, kamusta kaya si James? Mukhang walang tao sa bahay nila. Tanong ko kay Mama. Wala na sila anak dyan. Nag-migrate na sila sa Canada. Ang pamilya niya, pinauupahan na nga nila yan. Sagot ni Mama. Pero tahimik, wala pa yatang taong umuupa. Matapos akong magpahinga, pinuntahan ko na lamang si Ken, ang isa rin naming kababata na nasa kabila rin ang bahay nila. Tuwang-tuwa ko dahil matagal bago kami uli magkita. Hindi na rin siya nakapagtapos ng college at nagmaneho na lamang ng FX. Naglaro kami ng basketball. Hapon na ako nakauwi sa bahay at matapos maghapunan, nakatulog na ako sa sobrang pagod. Alas 8 na ng umaga nang ako'y magising at nang ako'y dumungaw sa bintana, natanaw ko na may magarang kotse ang dumating at pumasok sa gate ng bahay ni na James. Isang lalaki ang bumaba na sa tingin ko ay nasa edad 65 na, pero mukhang mayaman dahil matikas pa ang tindig at isa siyang Amerikano. At muling binuksan ng driver ang likurang pinto ng kotse at isang magandang babae naman ang bumaba. Napahanga ako sa sobrang ganda niya. Sa palagay ko ay nasa wala pang 30 ang edad. Napasulyap siya sa akin kaya medyo nagtago ako at nakakahiya. Baka kung ano ang isipin niya. Kinabukasan, pinuntahan ko si Ken at ikinuwento ko na may nakatira na sa bahay ni na James.
Nang pagbalik ko ng bahay, nagulat ako dahil kausap ni Mama at Papa ang lalaking bagong lipat. Naghahanap siya ng marunong gumawa ng kotse. Kaagad namang sinabi ni Mama na marunong ako at ipinakilala na rin niya ako. Siya pala si Leonardo, isang businessman at retired US Navy. Dinala ako ni Leonardo sa bahay niya at ipinakita sa akin ang kotse niya. At nang tiningnan ko, minor lang naman ang damage at may mga piyesang kailangan palitan. Tuwang-tuwa naman siya nang naayos na ang kotse niya. Dito nagkakwentuhan kaming dalawa. Marami nga daw siyang negosyo dito at sa iba pang bahagi ng lalawigan. At pati sa Maynila ay may mga negosyo din siya. Nasa kalagitnaan kami ng pag-uusap nang lumabas ang magandang babae at ipinakilala niya ako. Siya si Celine, asawa niya pala. Bagong kasal lang sila. Hindi ko na tinanong kung saan sila nagkakilala. Sobrang ganda talaga ni Celine. Pinay siya pero maputi at may pagkasingkit ang mga mata. At maganda rin ang kanyang katawan at nasa 5 feet ang height niya. Di nagtagal nagpaalam na ako sa mag-asawa. Umuwi na ako at kinabukasan, ibinida ko na naman kay Ken ang nangyari na nakilala ko ang magandang babae na kapitbahay namin. Masayang masaya ako, Kuya Roms. Nang pag-uwi ko ng bahay, nakita ko si Celine na kausap ang mama ko. Hinahanap niya ako. Bumili daw siya ng gas at hindi siya marunong magkabit ng tangke nito sa kalan. Umalis daw kasi ang asawa niyang si Leonardo at gabi pa ang uwi. Agad akong sumabay sa kanya papunta sa bahay niya para tulungan siya. Todo naman ang pasalamat ni Celine sa akin at halos yakapin niya ako sa tuwa. Dumidikit siya sa akin. Pakiramdam ko, inaakit niya ako. Medyo naiilang ako dahil baka na madatnan kami ng asawa niya. Nagpaalam na ako sa kanya. Umuwi na ako at nang gabing matutulog na ako, napatingin ako sa bintana at natanaw ko ang kwarto nila sa kabila. Nakabukas ang ilaw at nakita ko si Celine. Mukhang kagagaling lang ng shower room. At pumasok naman ang asawa niya. May ginawa sila. Nag-enjoy naman ako sa panunood sa kanila. Tuwang-tuwa ako at bigla akong nag-init. Pakiramdam ko, nagselos ako kay Leonardo. At pagkatapos nga nila sumilip sa bintana si Celine at isinara ang ilaw. Pakiramdam ko nakita niya ako na alam niyang nanonood ako sa kanila.
Kinabukasan nakita ko na umalis ng maaga si Leonardo at makalipas ang isang oras, umalis din si Celine. Nagkita naman kami ni Ken at ikinuwento ko sa kanya ang nangyari at pinaalalahanan niya ako na mag-ingat dahil may asawa na ito at mayaman pa. Hapon na uli ako umuwi at pagkatapos ng hapunan nanood muna ako ng TV sa baba. Sina Mama at Papa ay umakyat na sa kanilang kwarto. Nang makarinig ako ng katok sa pinto dahil hindi ko kaagad binuksan, baka kasi kung sino lang. Nagsalita siya at boses ni Celine. Tinanong ko siya kung ano ang kailangan niya. Nagpapatulong siya sa akin dahil hindi siya makapasok sa bahay nila dahil naiwan niya ang susi sa loob. Kaya kaagad din akong sumama sa kanya para tulungan siyang buksan ang pinto. Pero mahirap ito buksan kaya natagalan kami. Inabutan kami bigla ng ulan at bago ko pa nabuksan, basa na kami pareho. Nagpaalam na ako kay Celine para makauwi na, pero pinigilan niya ako. Pasok daw muna ako at wala naman siyang kasama dahil nasa business trip ang asawa niyang si Leonardo. At dahil sa sobrang dikit niya sa akin at halos yakapin na niya ako, hinalikan ko siya sa labi. Pero nakaramdam ako ng hiya dahil nagulat siya. Kaya kumalas ako at, "Sorry Celine, hindi ko sinasadya," sabi ko sa kanya. "Ganyan ka ba humalik?" sabi niya habang nakangiti sa akin. At dahil malamig ang gabing yon, Kuya Roms, may nangyari sa amin ni Celine. Nilantakan ko ang Coco Lemon niya. Magdamag kaming nagsalo. Umaga na ako nakauwi sa bahay. Ang akala nina Mama at Papa ay maaga lamang ako nagising. Tanghali nakita ko na lumabas si Celine. Matapos ang 3 oras, dumating siya at nagpatulong siya sa akin na buhatin ang mga pinamili niya. Matapos ko siya tulungan, umuwi na muna ako dahil baka magtaka na sina Mama at Papa. Hiningi ko na lamang ang cellphone number niya. Nang nasa bahay na ako, ay nag-text agad ako kay Celine. Sabi niya, punta daw ako mamayang gabi at sa bahay na niya ako matulog. Tuwang-tuwa naman ako dahil magdamag ko siyang makakasama. Hindi daw uuwi ang asawa niya. Nagpaalam na lamang ako kina Mama at Papa na kina Ken ako matutulog at pumayag naman sila. Magdamag na naman kaming nagsalo ni Celine at nagpakalunod sa ligaya.
Umaga na uli ako nakauwi sa bahay at nakatanggap ako ng text mula kay Celine. Sabi niya, wag muna daw ako magpunta dahil dumating na si Leonardo. Sinunod ko naman ang sinabi niya, hindi na muna ako nagpunta sa kanya at naghintay na lamang ako ng text mula sa kanya. Lagi rin naka-off ang ilaw nila sa itaas. Makalipas ang 2 araw, nag-text siya sa akin. Pero sabi niya, tulungan ko daw siya dahil may malaki siyang problema. Dahil hindi niya sinadyang mamatay ang asawa niya. Tulungan ko daw siya kung ano ang gagawin at kung paano ito maidispatcha. Ayaw niya makulong. Dali-dali akong nagpunta sa bahay nila at kaagad ko napansin si Leonardo na nasa kama at hindi na gumagalaw. Nagkaroon daw sila ng pagtatalo kaya nahampas niya ito sa ulo. Nakainom daw kasi si Leonardo at pinagbintangan siyang may lalaki dahil nalaman niya na nag-withdraw siya ng malaking halaga. Kaagad kong binuhat si Leonardo at isinakay sa kotse at pinaandar ko ito. At pagdating sa kalayuan ay idiniretso ko sa isang puno at bago bumangga, nakatalon na ako. Pinalabas namin ni Selena na aksidente ang asawa niya. Nang mag-imbestiga ang mga pulis, nalaman nila na talagang namatay sa aksidente si Leonardo. Pero hindi kumbinsido ang mga kamag-anak ni Leonardo at pinabuksang muli ang kaso. Muling nag-imbestiga ang mga pulis sa kapitbahay namin, kay Mama at Papa at kay Ken. Kinabahan na ako at natakot, kaya kinausap ko si Celine na sumuko na kami. Hawak ko ang cellphone ko na naglalaman ng mga text niya na siya ang may gawa ng lahat. Pumayag naman siya at sabi niya bukas na bukas ay susuko kami. Kinabukasan nga ay may dumating at nagpakilalang abogado niya. Si Attorney Ronald, halos kaedad lang din niya. Kaagad niyang hiningi ang cellphone sa akin at nagtiwala naman ako at ibinigay ko sa kanya. Pero nakahanda na pala silang umalis dalawa ni Attorney Ronald. Bitbit ang cellphone ko. Nakangiting umalis si Celine sa akin. Nanlambot ako bigla dahil magkasabwat pala ang dalawa. Habang sakay ng kotse ay hinalikan pa ni Celine si Attorney Ronald. Dinakip ako ng mga pulis, Kuya Roms, at nakulong, habang si Celine ay malaya at nagpakalayo.
Makalipas ang isang taon, habang ako ay nakakulong, may package na natanggap ang mama ko mula sa hindi nagpakilalang nagpadala. Naglalaman ito ng cellphone ko na binitbit ni Celine at may kasama itong pera. Malaki. Matapos ko iapila ang aking kaso ay napababa ang sentensya ko at si Celine patuloy pa rin hinahanap ng batas. Nakalaya ako at napagtanto ko na ang ginawa ni Celine ay planado at isinama niya ako sa kanyang plano nang hindi ko alam. Malaking pera ang nakuha ni Celine mula sa insurance at negosyo ni Leonardo. Ito po ang aking karanasan, Kuya Roms. Maraming salamat. Adrian, Nueva Ecija.